Nakunan na ako pa!
Bakit? Huwag ka nang umiyak!
Anak ko!
Mars, huwag mo iiyak.
Huwag mo iere, alam mo yung pagkain mo yan.
Tara na, dali na, dali na. Sabi ko sa'yo kanina, umalis na tayo eh.
Uy, huwag mo persahin.
Aray! Hala! May lalabas sa pipi ko pa! Ayan na!
Huwag kang ano, huwag mo ano. Tara na, tara na!
Sa pipi ko na, be!
Relax ka lang, relax ka lang, relax ka lang.
Oh, sa pipi ko na!
Relax ka lang.
Yan, yan, yan. Tara na, tara na.
Naramdaman ko na!
Relax ka lang. Relax ka lang, eh.
Nasa pipi ko na!
Tara na, oh, nakaready na yung sasakyan, tara na. Tara na, tara na. Nakaready na yung sasakyan. Tara na, tara na, tara na.
Wait lang, lalabas pala. Nandito na, be. Ayan na, be. Baby nga! Aray! Ayan, hawakan mo.
Ano gagawin natin? Ay, Diyos ko.
Uy, buhatin na.
Buhatin na!
Pa, yung ulo, lumabas na.
Hey, tawagin mo nga si Tata. Tawagan mo. Si Tata para mabuhat.
Malaki?
Ano, be? Hawakan mo yung pepe ko. Nasaan?
Mars, tara na, dali na, tara na.
Nasa labas na siya.
Ano yun?
Dali na, tara
Ala! Ayan na! Ala! Ayan na! Ah! Nakunan na ako pa!
Huwag ka nang umiyak!
Anak ko!
Relax ka lang.
Tricycle, Mars.
Yung anak ko lumabas!
Be, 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 be.
Si Mark ninenervyos, oh.
Anak ko, te! Anak ko, te!
Paano natin ito?
Ano?
Sabi ko lalabas na yung anak ko!
Huwag mo kasi lalabas, lalabas ang ano. Kalma ka lang.
Saan natin diyan sa pinag-aanuhan niya.
Saan si Norbert?
Paano to? Saan mo lalagay? Malalaglag yung anak ko!
Mark, kuha ka ng ano,
Kuha ka ano, batya, o ano pwedeng ano, makasalo.
Planggana, Na may
Ano? Lumabas na nga yung anak ko!
Ano?
Tama na.
Relax ka muna.
Sabi ko!
Huwag ka na mag-ano.
Yung anak ko, te! Ay, yung anak ko!
Ano?
Sabi ko lalabas na yung anak ko.
Ayan o.
Hindi kaya buhay na yan?
Buhay na yan eh.
Ano mo na? Tanggalin mo na para
Ayan na yung ano oh. Nakalabas na eh.
Ano mo na? Ano?
Ayan na eh.
Ano gagawin natin?
Kasi, ano, nagbuhat pa kasi siya kanina eh.
Ano na lang, Mark? Tawagin mo si ano, yung nurse doon, baka nandun. Si ano, si Jane, si Roxanne.
Jane, yung doon sa... Oo.
Di ba nagpapagupit sa'yo yon? Yung mga anak.
Baka nandun.
Tawagin mo na.
Sabi ko lalabas na yung anak ko.
Tumata. Tawagin mo na, Mark.
Ano
Dapat kanina ka pa nagsabi, parang nadala ka na sa ospital.
Yeah, eh.
Hindi ko pa nakikita kung ano siya.
Ano to?
Ay, naku. Huwag na ka na mag-ano. Dali na, Mark. Andun kaya yun?
Ano, hindi pa ba tatakbo sa ano? Na, ano na, nakalabas na eh.
Hindi, yung nurse, nakalabas na. Ay!
Lalabas yung anak ko. Nakalabas na.
Ano mo lang sa si Roxanne.
Hindi ko kilala yun. Pinunta na yata ni Mark eh.
Oo, pinuntahan na ni Mark.
Kawawa naman yung anak ko.
Kilala niya yun. Tara,
Nagalaw yung anak ko!
ay!
Nagalaw nga!
Buhatin natin eh. Dapat matakbo na kasi sabi niya gumagalaw. Baka sakaling maano pa.
Baka malaglag.
Nararamdaman niya gumagalaw eh.
Baka malaglag.
Eh yun nga oh, yun yung pansalo oh.
Dali.
Kailangan na madala to sa ano. Hindi. Eh yung nurse, sasabihin ng nurse, dalhin din yun sa ano eh.
Huwag ka nang Hindi, at para at least mailabas yung bata.
Gumagalaw siya, te.
Ah?
Gumagalaw yung anak ko.
Umaga.
Hindi ka na, dali na natin. Buhatin natin. Kaya ba yan?
Halika na, Jay. Tulong tayo.
Tinawag ko na si Tata. Wait lang.
Kasi Mark, di rin alam gagawin eh.
Darating na ba ni Mark?
Oo, kararating lang eh.
Sabi ko, manganganak ako.
Hindi naman natin tayo bahay ko.
Kada 15 minutes ako nagko-contrast. Gumagalaw siya, be. Buhay yata yung anak ko.
O, ayun nga, oh, nararamdaman niya buhay na.
Ilabas natin.
Ulo, ano ba?
Ilabas
Ulo?
Huwag niyo pakialaman, huwag niyo pakialaman.
natin.
Yung nurse na lang siguro.
Gupitin niyo kaya yung... Ba't nag-underwear ka pa kasi?
Kaya nga.
Okay na yun. Saan ba yun?
Ayun nga lang, mas maganda yung naka-underwear siya nasa
Taga saan ba yun?
Para nasa...
loob. Kasi kung hindi,
Andyan na ba?
Be, andyan yung cellphone ko.
Wala pa eh.
Be, hindi yan akin. Takpan. <coughs> Sabi ko natatay ako.
Kaya nga sabi, pinipigilan ka namin umiri kasi...
Hindi din naman naaabot doon. Kasi iba yung sakit niya.
ayun
Tigas ang ulo mo. Kanina pa kita niyayaya dun eh.
Ano kasi ginagawa mo? Ang dami-dami mong kapitbahay dito, hindi ka nagpaano.
Huwag na.
tama na.
Ayan na, ayan na. Andyan na eh. Hindi niya naman gusto yun eh. Ano ba yan, Mars? Wala pa rin.
Puro parehas tayo, hindi natin alam na.
Hindi natin alam gagawin eh.
Wala pa eh.
Andyan lang yun. Alam niya bahay mo eh.
Nararamdaman mo ba gumagalaw?
Yan na.
Alam niya bahay mo.
Andiyan na.
Kasama na?
Hindi ko alam kung kasama na yun.
May gumagalaw daw eh. Baka sakaling maano pa yung baby.
Hindi, gumagalaw siya.
Wala yung nurse? Wala yung nurse?
Machine pa daw eh.
Yung nandun, yung
Dun sa bahay?
lumabas na.
Nakalabas na.
Hindi naman namin alam bahay.
Iyan niyo yung bata.
Eto nga, sasaluhin eh. Gumagalaw daw, nararamdaman niya eh.
Nasaan banda?
Nakalabas na sa nakalabas na sa panty
Nakalabas na.
Eh, ito na, si ano natin sa sasakyan, iyan niyo, hawakan niyo.
niya. Kaya nga. Ay wala nga magbubuhat, mag-ano. Si Mark, tinawag nga yung nurse para kung...
Wait lang, baka pumunta si Ate Roxanne, te. Kailangan mo na maayos to.
Oo nga. Yun nga si Roxa, si Ma'am Roxanne eh.
Bago tayo umano.
Kasi nga para paano kung paano isasaluhin yung bata eh.
Papairam mo ba yung sasakyan mo, Bali?
Oo, kanina pa nga naka-ready yan eh. Kanina pa nga naka ano yan.
Hindi yung bata kasi paano hawakan.
Yung bata kasi kung paano aanuhin, aayusin.
Ay, na, te. Ayun na. Ay, si Ma. Uy, umalis ka muna dyan.
Kailangan ba nakahiga?
Ha?
Unan Tisel, kung sakaling nakahiga eh.
Uy, meron pa na.
Ma'am.
Na ano ba?
Nakalabas na po siya.
Nakalabas na po eh.
Kailan pa ba sumasakit yan?
Ngayon lang, ngayon kanina pa.
Bigla po sumakit daw ngayon eh.
Asan yung baby?
Andiyan na po sa panty niya.
Asa ano po? Nandyan po eh.
Okay ka lang? Pero ano to? Dadalhin ko sa ano din.
Eh, nararamdaman niya daw po gumagalaw eh.
Dala na natin.
Ilang weeks na ba to, ate? Ay, naku. Malaki na naman ate.
Ah.
Wala na, lumabas na yung anak mo.
Ano?
Buhay na kaya? Parang buhay na eh.
Gumagalaw siya. Ano po anak ko?
Okay. Nahinga ata eh. Hindi, mahirap na itong i-ano.
Kasi, ano,
Pero buo na to.
Ang lusog niyo.
oo nga oh, puro tubig.
Okay ka lang. Huwag mong ano, wait lang. Mukhang wala namang natira, pero dadalhin na, papadala ka sa ano.
Kailangan dun sa ospital.
Saan ka ba nagpapacheck up?
St.
St. Norbert
Norbert po.
Saan yun?
po siya eh.
Dito po sa may ano.
Sa Divine po, may branch.
Yung dito, ma'am, sa ano, sa may, ano, Pure Gold.
Ano to, baby boy?
Hindi pa po namin alam eh.
Di pa nga po nila alam yun.
Ay,
Hindi po makita sa taga saan.
Wala.
O, Mark, kuhaan mo na lang siya ng pampantan.
Mm.
Sige. O kaya diaper. Meron ba kayong diaper?
Be, pabili nga ako diaper.
Bili ka, Jay, pang
Para hindi.
Bukas pa siguro yung ano doon.
adult.
O, di, andun yung motor.
Kahit sa mga pharmacy.
Ano, nandun yung susi.
Patingin nga po kung babae.
Oh.
Lumabas na.
Ano po yung lumabas lahat ng ano niya, wala naman naiwanan.
Ano
Ay,
Ayusin na natin yung bag natin.
Ano yun, babe?
Oh.
Ah, lalaki.
Baby boy.
Lalaki. Lalaki.
Ibalot na lang din natin siya ng ano.
Oh, humihinga na.
Wala na to, hindi rin po siya mabubuhay.
Humihinga pa po ba?
Hindi na po.
Ang lusog pa naman niya.
Oh, ang puti niya.
JB.
May angel tayo.
Nandiyan na kayo. Gabayan mo si mami at si daddy mo.
Ano ba yan? Buong-buo na yung baby niyo.
Sige, okay na.
Oo nga.
Tawag mo yan.
Duster niya. Mark, saan ang duster niya?
Maliit.
Das.
Luwag-luwag. Kasi iya, ano pa rin, iya, ano, bukaka, bukaka pa rin.
Ang ikaw. Okay ka lang?
Hi, baby.
Bawal po yan ilibing sa bakuran na. Kasi ano na siya, may buhay na talaga yan. Kumbaga, fetal death na yan, oo.
Talagang sa ano na po.
Pasok yan sa fetal death. Kasi may viability na yan eh. Buo na siya eh.
Buo na po siya, no? Buong buo na talaga.
Oo, buo na. Baby na talaga siya.
Pogi na talaga. Pogi.
Okay.
Kulit mo eh.
Dug ko lang.
Pogi niya, tsaka, ano, puti.
I-pray nyo na lang siya.
Ano natin yan, Tisel, di ba doon sa may
Hindi, huwag kang tumayo.
Hindi, huwag ka lang tumayo. Huwag ka na tumayo.
Divine, sa may,
Hindi kaya ko.
Dito ka muna. Ito ba?
Pwede na yan. Hindi naman na ganun kalaki tiyan ko.
Ito na lang.
doon sa Divine, Tisel, yung cemetery doon, yung sa Ismael Village.
Sa Ismail.
Pwede kaya doon? Kasi di ba libre naman po doon, ilalakad lang sa City Hall.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. May mga libre pag ganyan kaliliit.
Opo. Doon sa Ismael Village.
May mga libreng ano.
May apartment.
Okay na po yan. Dadalhin pa po yan.
Oo, dadalhin yan.
Dadalhin yan para
Gagawa nila ng death cert. Tanong nyo kung paano yung sa death process ng death certificate. Kasi kung hindi, sa City Hall nyo iaano. Kailangan iparehistro may ano. Kasi tao na yan eh. Fetal death na yan. Considered as tao na.
Papa mo na
May death certificate na rin gagawin dito.
tsaka pa
Hindi ka ba nahilo?
alalayan mo pa rin siya mo. Baka biglang mahilo naman din eh.
Mm-mm.
Siyempre, nanganak pa rin yan eh.
Nanganak pa rin yan. Considered as nanganak pa rin yan.
Yung dugo rin. Walang kasama si Makmak pala. Sa MJ na lang dito na muna.
Oo.
Magbantay. Masakit na may sakit.
Salamat po.
Oo, sige po.
MJ, pahatid na lang kay at kay ano, madam.
Condolence. Hindi, okay lang.
Mm.
Malapit lang ako.
Mm.
Okay lang ako.
Sabay na ako dito.
Sige, sige.
Ay, sige.
Dito sa harap.
Ha? Dito na lang.
Sa harap.
Ah, sa harap na lang ako.
O, diyan ka na lang.
Dito, parang may katabi siya eh.
Para may katabi na. Usog dun.
Sa kabila.
MJ, ikaw muna dyan, ha?
Di, kinakain mga
Pera ka dyan?
Oo.
pusa doon yung ano.
Meron. Ikaw muna dyan. Sige.
Ayun po, ano ko.
Saan tayo? Saan?
St. Norbert tayo. Sa sarado dito, dumaan ako eh.
Saan?
Sa Divine na lang tayo, pre.
Sige.
Mhm.
Hindi ko na mamadaliin ha.
Oo, huwag na, pre. Relax lang tayo. Oo, ano man yung baby. Ano? Ano? Teka, may angel tayo. Ganun talaga eh.
Pwede kayo sasakyan dyan?
Hindi, dito na lang kami, pre. Okay na. Kaya ko naman, di naman ako ganun ka nahihirap. Thank you.
Ay, hawak mo na lang. Dito. Kabila na lang. Kabila tayo, ma. Kabila tayo, ma. Hintayin mo na kami, pre.
Ha?
Hintayin mo na.
Ah, matatagalan tayo.
Oo, kasi
Tricycle.
Ay, oo nga,
gagawin pa yan. Baka ano pa nga siya niyan eh.
Tricycle na lang pala kami.
Hindi, baka ano pa siya niyan.
May mga gagawin pa. Eh, pre, salamat. Ito, iwan na to dito, no? Ay, Saint Norbert. Kami sa Saint Norbert. Dali namin ang baby.